Hello, hello. Good morning, good morning aking mga ka-Facebook at ka-Reels, ka-TikTok, kung ano man kayo. Ayan. So, pwede nang anihin ang ating matabang-matabang ampalaya. Ayan. Anihin ko na siya kasi kailangan ko maggisa ng ampalaya at saka kakaroon na siya ng konting damage. So, need ko na anihin. Meron akong isa. Ayan pa, meron pa ritong isa. At ito, hihintayin ko pa siyang lumaki. Meron pa rin dito na medyo baluktot. Ayan, nakita nyo, namumunga siya ng maayos. Isang puno lang po yan. Pero may tinanim pa ako doon na isang puno pa. Tapos ito yung ating kamatis na, ayan, nakita nyo, namumulaklak na. So, tinry ko lang itanim itong kamatis na to. I think success naman at meron na siyang bulaklak ngayon. So, ayan. So, para sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, matuto po tayong magtanim ng gulay dahil alam naman natin na patuloy at patuloy na nagmamahal ang mga gulay ngayon. Kita nyo naman siya at tuwang-tuwa ako. I'm so happy, nakakaiyak naman. Meron na akong ampalaya na hindi ko na kailangan bilihin sa market dahil napakamahal po ng ampalaya ngayon. Bali yung dalawang piraso ng ampalaya ay umaabot na siya ng mahigit $4 o minsan inaabot pa ng $5 dito. Ngayon, meron na akong panggisa ng ampalaya. Minsan, madalang pang makabili. So, next time, susubukan ko namang mag tanim ng okra para meron na tayong pangkuha. Meron din akong binili doon na binhi para sa ating kalabasa pero hindi ko pa siya natatanim dahil busy pa si Inday, busy pa si Kuracha. So, ayan ating mga ka-Facebook. Sana po may natutunan kayo sa aking munting garden. So, next time, papakita ko sa inyo yung iba ko pang mga halaman. So, ayan. So, kailangan po talaga nating nagtsatsaga. Kita nyo naman, ni hindi ko na nagawang linisin ang aking kuko. Dahil mas gusto ko yung okay lang sa akin yung may dumi-dumi yung aking kuko as long as healthy-healthy yung aking mga halaman. Ayan. So, makulimlim na naman dito sa American Samoa. Mukhang mag-uulan na naman at at least dito kahit na nag-uulan ay hindi nagbabaha. Kaya nakakapagtanim pa rin ako kahit nag-uulan. So, okay, kita-kita ulit tayo. Bye!